Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tinawanan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang mga aligasyong nasangkot umano sila ng aktres na si Maricel Soriano sa iligal na droga. Matatandaang kamakailan lamang ay lumabas ang isyu hinggil sa umano'y nag-leak na mga dokumento noong twenty twelve kung saan kasama raw sina Marcos, na nooy senador ng bansa, at Soriano sa mga dawit sa paggamit ng illegal drugs. Matapos nito, nagsagawa ng pagdinig ang Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na pinamumunuan ni Senador Ronald Bato dela Rosa, kung saan nagbigay ng testimonya ang dating Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA agent na si Jonathan Morales hinggil sa sinasabing authenticity ng nag-leak na dokumento noong twenty twelve. Pinabulaanan naman ni PDEA Director General Moro Virgilio Lazo ang naging pahayag ni Morales at sinabing non-existent umano ang naturang mga dokumento. Samantala, nang tanungin naman ng media si Marcos hinggil sa isyu nitong Lunes, ika-anim ng Mayo, pagtawa lamang ang kanyang naging sagot. Samantala, habang sinusulat ito'y hindi pa nagbibigay ng pahayag o komento si Soriano hinggil sa issue.
Harap daw ni Maricel Soriano sa ano sa Senate hearing.
Oo. Oh.
Uh, parang binabanggit po nila na pa- parang you're involved sa drug something. Ganun.
Kami ni, ni Maricel.
Opo, yung twenty twelve daw po, Mister President. <laughs> O, yan na.
Contrived.
Okay.
Contrived yun, contrived.
<laughs> Contrived.